Yo, yo, yo! Magandang hapon sa ating mga manonood, ating mga subscriber dyan.
Yun, magandang hapon.
Yon. Ito nga pala si Marco Baby at si Gary Boy, birthday boy ngayon, oh, ng Utoy Tulay, silang dalawa.
Gary Boy, happy birthday. The birthday boy.
At kaya ako nga pala kayo inanyayahang manood ngayon ay dahil sa ating uh, oh, sa ating isang kasamang driver, oh, na na operahan sa kidney.
May kapupulutan kayo. Ayun, yung mga karton.
Yun, naoperahan siya sa kidney, tol, mga tol. Ito ay ano, babala sa ating mga driver dito sa Hong Kong at saka sa kahit saan, kahit sa Pilipinas, kahit sa ibang bansa.
Kahit saan. Panig. Oo.
Ito. Ayan oh, kay Yossi oh. Yan ang ano, yan ang magandang nangyari sa buhay niya. Kaya paano man nangyari sa'yo? Ikwento mo nga ito sa ating mga
Una yan, yung mga pananakit ng mga balakang-balakang.
oh.
Kala natin na uh, nalalamigan lang tayo, natutuyan ng pawis, ini-ignore, hanggang sa maramdaman mo masakit na talaga.
Balakang ba ba't nandito?
Balakang una yan.
Ah, balakang muna.
Kasi ang kidney natin is nandito, ayan.
Sa ay, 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 ito, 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 may tubo dito, oh.
Ayan, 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 ayan. Ayan, yan, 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 ha?
P B C, P B C, may P B C.
Ayan, yan, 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 yan. May, meron niyang Bluetooth.
Oh. <laughs> Bluetooth, oh.
Hindi.
Yun. Ikwento sa atin ni Kabayang Marco kung ano yung nangyari sa kanya.
Ayan. Yung mga pananakit na yan, huwag niyong basta-basta ini-ignore.
Oo, oo, oo.
Kasi, yan, minsan, tayo, lalo tayo mga driver, uh, minsan kahit ihi na tayo at nagmamaneho, pinipigil natin hanggang makarating tayo dun sa lugar na pupuntahan natin. Hanggat may maiihian ka, umiihi ka. Uh, kung, kung wala naman, gumawa kang paraan.
Tama.
Kung makaihi ka, huwag ka magpipigil.
Yan ba yung cause niyan o talagang sadyang ano, talagang mayroon ka na niyan? Ano yun eh, mga, mga kababayan natin, ano yan yung uh, bato sa kidney. Nagkaroon siya ng bato sa kidney.
Yan.
Dati maliit lang, gallstone, oo.
Gallstone, gallstone.
Dati maliit lang siya, ah, uh, lumaki na lumaki.
Lumaki na, lumaki na, lumaki.
Totoo, sa totoo lang, dalawang opera na siya. Nung una, tol, di ba, na-opera ka na.
Hindi ano, hindi naubos eh.
Hindi naubos. Pero yun, hindi tusok.
And then, yung unang operation ko is uh, laser.
Laser, oo.
Nawala yun mga Two years and a half.
Laser, ipaliwanag mo yung laser kung saan yung laser sa pinadaan. <laughs>
Ang laser, nung unang ginawa sa akin laser, pinadaan doon sa ano ko, sa barangay chairman.
Sa ari. Oo, sa kay, kay chairman, pinadaan.
Kay chairman pinadaan.
Oo.
Ah, doon pinasok lahat, camera, laser, ah, yung pansungkit ng mga bato.
Oo. Yun.
Makikita mo yun, half body lang patay sa'yo. Pinapanood mo yung monitor habang um, binabasag nila yung gallstone sa loob. Pag sumasablay, kita mo yung laser, puro dugo.
Eh, ganun. Talagang ano, sumasablay pa yung laser sa loob.
Mm. Sumasablay, tol. Hindi naman porkit tinutok na ganun yung laser, eh, sapul na.
<laughs> Talaga.
May, may chance na mas malaki yung tama nung, nung kidney kaysa ron sa tinamaan na bato.
<laughs> Tagilid na. Oo. Oh, grabe, no?
At saka kapag ano, kapag, uh, yun nga, nung first operation, medyo successful, uh, two and a half years, pag hindi mo binago yung the way how you eat food, like uh, salty food, yan, yung mga matataba, yan, yan ang soft drinks, lalo na yung Coke, nako, Diyos ko Lord.
Haya. Haya. <laughs> Tapos, mahilig ka pa sa haya. <laughs> Haya. Ano pa yung isa, yung lemon tea.
Ah, hindi, okay lang yun eh. Basta wag, kung, kung you, mataas ang uric acid mo, ang laki ng tendency bumalik yung gallstone mo.
Oh, so after how many years, pagkatapos mong ma-laser, ilang taon bumalik?
Two to three years kasi yan.
Oh, two to three years. So, wala pa two years, bumalik na sa'yo.
Kapag hindi mo, kapag hindi mo binago yung kung paano ka kumain, yari ka. Babalik at babalik.
Oh, dun sa, ano, sa ikaw ay ilang taon na?
Mga three years, let's say three years. Mahigit eh, three years mahigit eh.
Three years bago ka nagkaroon.
Bago bumalik.
Oh.
Hindi, bago bumalik yung bato.
Yung, yung ano, bato.
Ngayon na, eto, na-opera na naman ako kasi three centimeter na mahigit yung ano.
three centimeter, gaano kalaki?
Malaki yung three centimeter.
Bigay mo kay Pops.
Ang nag-form na bato, three centimeter mahigit. Kaya, in-schedule na ng operation.
So, ano ang mga pinagbawal sa'yo nung ikaw ay operahan?
Sa doktor, walang sasabihin sa yung bawal.
Dito sa Hong Kong, no?
Wala.
Parating ano, go lang ng go.
Lahat yan, go ng go.
Oo, tama. Dito sa Hong Kong, di ka pagbabawalan. Kahit naninigarilyo ka.
Walang sasabihin ng doktor na bawal ka ng ganito, bawal ka ng ganun, bawal. Wala.
Oo, oo, wala, wala, oo. Yeah, yeah.
Kaya kung matigas ulo mo,
Sal- Salamat, boy.
yari ka.
Oo. Hindi kagaya, hindi kagaya sa atin, ano?
Sa atin kasi, ang mga doktor, lalo na't naoperahan ka, sasabihin sa'yo, oh, iwasan mo yung mga ganitong pagkain, ganyan, ganyan, ganyan. Dito hindi.
Kumain ka na kumain.
Kaya, kaya, kaya talaga ano, bumalik.
Eh, sa, sa katigasan ng ulo mo,
Ah, so bumalik.
no, kakain ka. Nilaga. Sausawan, patis kalamansi na may sili.
Oh. Ano pa?
Mahilig ka ng mga binagoongan.
Yan. Ano pa?
Mahilig ka ng mga pritong isda na bubudburan mo ng isang dakot na asin. <laughs>
Yan ang nangyari sa kanya. At number one, hindi pa siya mahilig sa tubig, mahilig sa soft drink.
Yun. Pinaka the best no, maging malakas ka sa tubig.
Oo, oh, pag ano, sa tubig talaga.
Kung mas mas maganda kung makakabili ka sa sabaw ng buko,
O yun, tama yung sinabi niya, agree ako doon. Pero,
na, nasa sayo na rin yung ano eh, yung ikakapahamak mo.
Tama. Buti na lang, dito ka nadali.
At saka dito, magandang hospitalization.
Oo.
Magpagamot ka ng sakit mo dito, pinaka the best.
Yes. Eh, kung sa atin ka na, kung sa atin ka nadali, mga magkano gagastusin mo dyan?
Unang-una, aba, eh yung, yung C T scan lang, magkano na sa atin? O sabihin mo nang nasa twenty yata.
Patay.
C T scan pa lang.
Oo.
Eh bago ka operahan, si C T scan ka. Pagtas ka operahan, si C T scan ka ulit.
Oo. Eh, bakit nga ako nagtataka? Bakit si C T scan eh? Di ba yung C T scan sa ulo lang?
No.
Bakit pati sa tiyan?
Lahat yun. Ultimo maliit na kapiranggot na parts ng body mo, makikita ron.
Ah. Oo. Sa, ano yung ba yung parang bahay?
Ipa, ipapasok ka sa malaking, malaking, malaking tansyan.
Papasok ka sa bahay? Ah, tansa-tansa, no.
<laughs>
Oo. Pero ano, ano, at least dito ka nadali. Kumbaga dito ka nakapagpatanggal.
Oo, hindi. Ang kagandahan dito kasi,
Natanggal na. Diyan pa.
meron pang part two tol eh.
Meron pa siyang part two, mga kabayan.
Sa twenty eh.
Oo.
Sa twenty. Dapat nga,
Kaya,
Pero meron pa, tinanggal na.
meron pa.
dapat nga ngayong araw na to, admission ko, bukas operation.
Mm.
Eh, in- iminub ng doktor ng isang linggo.
Oo.
Kasi, kailangan kong mag-take nung may pinakuwang gamot nung isang araw, kailangan kong i-take yun for a week. Umaga, gabi, umaga, gabi. Hindi sa ano, sa Eastern Hospital.
Oo. Ang ganda dito, mga kabayan, sa Hong Kong.
Dito maganda ang hospitalization.
Uh, walang bayad. Wala siyang bayad. Hindi siya nagbayad. Magkano binayad mo lang?
Per day, one fifty lang.
O, one hundred fifty, one thousand peso. Pagpalagay natin one one.
Hmm. Biruin mo.
Per day, eh, tatlong araw lang naman siya doon sa uh, ilang araw.
No. Itong last operation ko, umabot ako ng six days.
O, six days, eh, di mare, wala pang sampung libo binayaran mo.
Wala, magkano lang yun?
Kung sa peso.
Six days, di ano lang yun. O, nasa
Ang epekto kasi niya, pag di mo na pa opera, maabot ka ng walong buwan na anim na buwan.
Sa Pilipinas.
Eh dito,
Oo, oh, hindi. Butas kasi yung kanya eh.
Dito naman kasi, kapag hindi malala yung sakit mo, taon bago ka ma-schedule operation.
Tama. Pero number one dito sa Hong Kong, yung mga ganito. Pakita mo nga, tol. Sample.
Nung last kasi, kung, kung di ako nag fifty fifty, natapos to.
Hmm. Tingnan mo, oh. O, tingnan mo, oh. Ha? Tapos, iano mo nga, tol. Oh, tingnan mo naman, oh. Ayan, oh. Ang itim ng ganito mo. Grabe. Hindi ka pa yata naliligo.
O, syempre, sa, sa sinturon niya, ano ka ba?
Oh, sa sinturon. Ayan.
Oh,
Ito, nilagyan ng straw dito, oh.
ano yan?
So, pag power bank, ito, oh.
Power bank. Mm.
Yun. Ganyan ang mangyayari sa inyo, guys, pag ikaw ay matakaw sa asin. Di ba?
Maalat, maalat.
Maalat, soft drinks, ano pa?
Number one, soft drinks.
Uh, uh, lemon tea, at hindi ka mahilig sa coconut juice.
Okay lang yung ano eh. Tumikim ka ng maalat na pagkain, basta uminom ka ng maraming tubig. Madidilute niya yun. Pero kung kung malakas ka sa maalat, tapos hindi ka pa nagiinom ng tubig, titirahan mo pa ng coke, yari ka.
Oh, mahugasan. Eh, ano naman sa alak.
Sa alak eh, hindi naman ako pala inom.
Oh, hindi siya pala inom. Ayun guys, oh, ano yun sa atin ha? Ah, wake up call, ah, yung pag-ihi, kailangan wag natin i-delay.
Yan.
Pag naiihi kayo, pilitin umihi.
Oo.
Lalo na mga driver tayo, kasama natin mga driver.
Lalo na, alam mo, ang biyahe mo, malayo.
Hmm.
Tapos parang alanganing naiihi ka na hindi.
Tama, oo.
Iihi mo na.
Ihi mo na. Dahil ano eh, isa yun sa nagkukos ng bato, di ba?
Yung pagpigil ng ihi.
Ah, at saka tubig na tubig.
Tubig.
Oo. Eh, kailan ba yung second operation? Kasi nagkaroon pa nito dahil oh, mayroon pang bato. Nag-bleeding kasi yun eh.
Massive bleeding eh.
Kaya massive bleeding siya. Kaya anong nangyari, tin, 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 uh, tinigil, nilagyan na lang ng straw.
In-stop ng mga doktor. For schedule for second operation, ito, mabilis na to.
Para ano.
Kasi may butas ka na eh.
Uh, pero ang kagandahan dito, tusok lang.
Ito kaya to naka, kaya, kaya, kaya to nilagay.
Hindi biniyak, di ba?
Kasi hindi na dun sa barangay chairman padadaanin eh.
Oo, tama. Oo.
Mahirap pag dun pinadaan eh.
Oo. Kasi pa,
Dito na mismo binutasan sa gilid ng kidney, sa gilid ng kidney, para mabilis.
sa Gedli. Mm. Oo.
Makikita agad nila kung nasan yung bato.
Pero ang kagandahan doon, puro machine din lang ay pinasok, di ba?
Machine. Mm-hmm.
Hindi, hindi na yung wawakwak eh.
Hindi gaya sa atin na para kang, para kang bangus na binuksan yung tiyan, tas tatahiin.
Baboy. Oo. Oo, yun. Boneless pa.
Medyo high-tech na ngayon. Kapirasong butas na lang.
Ah, tama. Puro machine.
Machine na lahat, gumagalaw.
Yan ang maganda dito, guys, sa ibang bansa. Ah, sana eh may natutunan kayo, wag masyadong ano.
Masyadong matakaw sa...
Yes, maalat.
Oh, tsaka sa mga ano.
Magiinom ng tubig.
Hmm. Yun lang. Dahil pag hindi kayo na ganon, ay susunod kayo dito.
At saka kung meron kayong late, ano, mga mga kamag-anakan mo na medyo uric acid, mataas.
Oh.
Kasi ano yun eh, hereditary, hereditary yan eh.
Na, ayun ba eh, anong tawag dito? Dahil din sa uric acid?
Oh, pag mataas ang uric acid mo, yung form ng bato, napakabilis.
Oh. Oh.
Eh yun, mataas uric acid ko talaga eh. Kaya nga hindi ako pwede maaasim eh.
Eh bakit si ano? Bakit si si ano itong kasama natin driver si Santos?
Ano?
Santos nga ba ito?
Si Boyet.
Si Boyet. Di ba uh, uric acid din yung kay Boyet?
Oh. Uric acid din, pero gout naman yung kanya.
Ah, gout naman yon. Oh.
Kaya tumutubo sa katawan niya, yung gout niya, dun, dun nagpo-form yung uric acid niya.
Ah, okay. So marami palang ano yung uric acid.
Marami.
Oh.
Hindi porket may uric acid ka, magkakagout. O ako naman, wala naman akong gout. Nga lang, kidney, kidney stone naman.
Oh, pero may ano ka doon sa loob. Oh, y- yung mga ano mo ba, pamilya mo, lolo.
Meron, meron.
Ah, so hereditary talaga.
Hereditary.
Okay. So may chance talaga pag ano.
Yung anak ko, yung anak kong panganay, naoperahan sa, nasa ano siya, nasa Amerika siya, nung naoperahan ng ano, ng bato. Ganito rin, gallstone din.
Ah, ganyan din.
O kita mo, namana niya yung sa akin.
Oo nga, tama. Oo. Oo, ganun pala yung guys. Talagang ano, mana-mana.
Oo.
Kaya kung kayo ay may magulang na kagaya nito ni Marco, ay huwag niyong mamanahin.
Eh, eh, sarap pa naman yung pinatisang, pinatisang baboy na may taba.
Oo.
Pakukulo mo sa patis na may konting tubig.
Oo. <laughs>
Pag medyo patuyo na, saka mo siya iprito.
Uh, patay.
Talbos lang ng kamote yung katapat nun.
Ganon. Yun lang ang kinakain mo.
Kaso ayaw mo talbos ng kamote, kanin lang gusto.
Iyo, yun lang.
Oo.
<laughs>
Uh, talbos ng kamote, tapos isang kalderong kanin.
Yun.
<laughs>
Talagang diyan ka mautas kapag ganyan.
Ah, uh, eh, alam mo naman tayo mga Pilipino, di ba? So, sobrang talagang mahilig tayo sa maaalat, di ba? Lalo na, uh, sinigang na nga, la, ang sausawan, ano pa?
Oo. Sinigang, talagang patis
Tama, patis, may kalamansi, eh, ang maalat pa rin, di ba sili, di ba?
na may sili.
Ay,
Eh kung magsabaw pa naman ng pa, kung magsabaw pa naman ng ano, mag, magsawsawan ng patis, hindi sawsaw. Kukutsarahin mong gano'n yung patis, tapos bubuhos mong gano'n.
oh, talagang ano, no?
Ayun.
Kaya tayo, napaka-prone natin talaga sa bato, no?
Eh kasi kesa naman kung anong gagawin mo, kumain ka na lang na kumain.
So, oh, oh, so yun ang ano mo, kain lang ng kain.
Oo. Di pag, pag serious na, punta ka ospital, pa-opera ka uli.
Ah, bra.
Ganun lang yun.
Eh, ano ba yan? May pangatlo pa daw.
Wala na siguro. <laughs> Ayoko na. Nag-iiwas na ako. Kita mo, coke, nawala na. Tinanggal ko na yung coke.
Oh.
Ano na lang ininom mo ngayon?
Tubig. At saka may, bini, may binili ako yung yung recommend ni Doctor Willie Ong.
Ah, ano yan?
Powder siya na gano'n, nakala mo yung giniling na ano, giniling na damo.
Ah, yung sa Facebook.
Pandetox.
Ah, so nagdi-detox ka na rin.
Lahat, oo. Yun ang pinakatubig ko ngayon.
Oh. Kaya, kaya mga kababayan natin, especially yung mga driver, alagaan natin ang katawan natin.
Yan lang ang puhunan natin dito.
At hindi tayo, hindi tayo tatagal pag tayo ay maraming bisyo.
Katawan. Yun lang.
Di ba? Oh, although, napaka mura ng hospitalization dito sa Hong Kong, pero hindi pa rin pwede yun.
Oo. Eh, paano pag umuwi ka na?
Yun. Hindi mahirap, di ba?
Ah, di ba? Kaya itong second, third operation ko nito, talagang lahat ng, hindi naman lahat ng bawal ay tatanggalin na. Siguro, kung dati thirty percent ka kumain, ngayon mga, mga ten percent na lang.
Oo.
Babawasan mo na rin.
Eh, paninigarilyo mo, babawasan mo na rin o dadagdagan mo?
Ang paninigarilyo naman, masama rin yan.
Oh, bakit?
Natutunan ko lang yan kay Bogs. Tuwing dadating ako dito, abot ka sigarilyo. Tol, manigarilyo ka, tol.
Ay, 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 ay.
Oh.
Kaya shout out kay Otol Bog.
Ayan.
Kaya napaka...
Si Bogs, napakagandang halimbawa niyan dito sa tulay.
Uh,
Mga kaibigan, mga kababayan, ka-driver,
uh, ingatan natin ang ating sarili. Yung number one yun.
yan, the best.
Ah, uh,
Kahit ano pang kainin mo or ano, control.
control, oh, tama.
Huwag bigay todo.
Uh, para atin talaga ang sobra, bawal, no?
Lahat ng sobra bawal. Kita mo, sobra daliri ko, bawal.
Oh, ito, oh. Oh, damo, daming daliri, oh.
Bawal yan.
Labing isa, meron pa dito, oh. Paningit. <laughs> Bawal, eh. <laughs> Kaya yun. Ayun. Maraming salamat, tol.
O sige, para sa kaalaman ng lahat.
Oo.
Um, kapupulutan nyo rin ng aral yan kahit papano.
Oo. Yun, in-interview ko siya dahil para syempre magkaroon tayo ng idea.
Oo.
Di ba? Yung mga ah,
Lalo na sa ating mga driver.